Eh!
Nakawala nga. <laughs> Ayungin. Atiya, atiya.
Ah, napakalaki!
Marami ayungin dito.
Napakadiya, napakadaing ayungin pala dito. Ito pala ang lungga ng ayungin eh.
<laughs> Hindi ko sa utok na utok. Ang laki.
Napakalaki.
May isang
Grabe, ang lalaki.
Kaninang umaga nga pala mga mare ay naisipan naming mamiwas ng aking buyok dahil ngayon nga lang kumalma. Noong nakakaraan kasi mga mare ay naglalakas nga ang hangin dito sa amin at hindi nga kami makapalaot. At bago nga kami pumunta sa pulo mga mare ay dumaan nga muna kami dito sa aming sirang Skylab para kumuha ng pamain. Hipon nga ang aming pamain dahil ayungin nga ang aming huhulihin.
Nalaman.
Nalaman kasi ng aking buyok kung saang lugar maraming nahuhuling ayungin kaya binalikan nga namin ito.
Dito.
Ito kasi sila madalas magdala ng tatay kaya naman sinubukan nga naming mamingwit. Dito nga kami sa pulo ni Don Silverio mamimiwas at napakaganda talaga ng tanawin dito.
Pag
Pagkarating na pagkarating nga namin doon mga mare ay agad na ngang nilagyan ng aking buyok ng pamain ang gintong taga. Kung napapansin nyo nga ay maliit lamang ang aming gamit na taga dahil ayungin nga lang ang aming huhulihin.
Pakaganda na paligid to. Hila naman pag
Uy, ang laki! Eh!
Nakawala nga. <laughs> Ayungin. Ayungin na. Sige.
Ang galing.
Atiya, atiya.
Ah, napakalaki! Adya!
Kami, ako tatanggal, ako tatanggal.
Totoo ba to? Ayungin talaga, oh.
Ayungin, ayungin siya.
Mm. Napakalaki!
Guys, ayungin oh. Sobrang laki.
Ala, gumagalaw!
Sige.
Ay, meron na naman!
<laughs> Marami ayungin dito. <laughs>
Napakaraming ayungin! Ito pala ang ano eh.
Okay. Ako naman.
Ito pala ang taguan ng ayungin eh. Kaso ang liit, oh.
Ah, ako naman. Oh, nakakadalawa na po kami ayungin.
Kinain na agad ang pain.
Pangatlo. Sobrang liit naman ng isa. Anak. Guys, anak. Hmm, lagay, ari na, laman tiyan din yun.
Isa pa, isa pa, isa pa dali.
Sige.
Meron na, oh!
Ay, ay, ay. Oh.
Ayun!
Oh, dali dito. <laughs>
Adiya, napakadaing ayungin pala dito. Ito pala ang lungga ng ayungin eh. Ano, ikaw naman ba?
Ah, sabi sa'yo, maraming ayungin dito. Alin?
Ikaw naman.
Mamaya na, ikaw na.
Ikaw naman.
Ikaw na.
Ako muna, nag-enjoy pa.
Apat na ang aming huli. Dalawang anak, dalawang nanay at tatay. Oh, nainita ka na.
Oh, meron na!
Meron pa, meron.
<laughs> Ayan, napakalaki!
Lako, baka bali, baka bali.
Ito na, ito na yata ang pinakamalaking huli ko.
Hindi ko sa utok na utok.
Eh, totoo ba?
<laughs> Malaki.
<laughs> Napakalaki. O M G, ang laki.
Guys, dito kayo umiwas, oh. Malalaki ayungin dito. Sige, sige, angat. Oh.
Meron na naman!
Oh.
Meron na naman!
Oh.
Meron na naman!
Babali. <laughs>
Meron na naman, oh! Ano ba yan? Nakakatuwa. Hindi, nakakatuwa mamiwas dito. Ang dami. Dito na kayo mamiwas, oh.
Ah.
Napakarami.
Pabot nga nalagay natin.
Malalaki pa.
May isa.
Grabe, ang lalaki.
Dali.
Lagay, lagay mo na, dali.
Okay na.
Makakawala.
Mga tatlong oras nga kaming namimiwas dyan mga mare at hindi nga namin namamalayan na tanghali na pala dahil libang na libang nga kami pamimiwas ng aking buyok. Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki at ito talaga ang tunay na ayungin. Tinitingnan ko pa nga lang mga mare ay takam na takam na nga ako kaya naman sinabi ko nga sa aking buyok na tara, lutuin na natin. Wala nga kaming dalang rekado kaya naman paihaw na nga lang aming ginawa. Inihaw daw kasi ang pinakamasarap na luto dito mga mare tapos ay isasawsaw mo sa tubig na may asin. Never ko pa nga natikman ang lutong ito dahil mga pangkaraniwang luto lamang sa ayungin ang aming ginagawa kagaya na nga lamang ng paksiw at sinigang.
Nang.
Nakakatawa pa nga mga mare dahil kapag may nakakita nga sa amin na iisipin ay para kami naglalarong mga bata.
Ta.
Gumawa nga lang ng stick ang aking buyok mga mare tapos ay tinuhog nga lang niya ang ayungin. Para ka nga lang din nag-iihaw dito ng barbecue pero napakabilis nga lang nitong maluto. Kung nakikita nyo nga ay nagmamantika talaga siya dahil sariwang-sariwa talaga ito.
To.
Ang mga ganitong gawain talaga mga mare ang isa sa nagpapasaya sa aming magbuyok lalo na nga kapag wala kaming ginagawa.
To.
Kagaya nga ngayon, bigla na lamang kami nagkayayaan ng aking buyok kaya wala talaga kaming naihandang rekado bukod sa kanin at asin. Ay kung nagkataon ngang wala kaming huli ay di asin na lamang ang aming iuulaman eh.
Ay.
Diyos ko day! Nang maluto nga ito mga mare ay agad na nga kami pumuesto ng aking buyok dito sa may helipad dahil napakaganda nga ng lugar dito at ng tanawin. Hindi mo nga mararamdaman ang init dito dahil napakalakas nga ng hangin na talagang enjoy na enjoy namin ang pagkain.
Gumawa.
Gumawa na nga ang aking buyok ng sausawan ng tubig na may asin at dito mo nga isasawsaw ang ayungin. Ay talaga namang mapapainang kasasarap.
Ay.
Ay sulit na sulit nga ang aking pagkabilad kanina. Ay ganun pala talaga mga mare kapag ka namimiwas ay hindi mo na talaga mamamalayan ng oras.
Ay.
Kaya naman kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart, pa-share at pa-follow na rin po.
Ras.
Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.